Hi guys! Anong oras na nga at ngayon nga lang kami bibili ng ulam. Stay in nga pala si Papa at umuwi nga lang dahil nga daw sumasakit yung paa. May mga sugat kasi si Papa na namamaga kaya hindi niya talaga minsan kinakaya.
Kaya hindi talaga pwedeng mag-stay in si Papa lalo't ngang may nararamdaman.
Kaso nga lang hindi nga pwedeng hindi mag-stay in si Papa dahil nga napakalayo nga ng kanyang pinagtatrabahuan. Sabi pa nga sa akin ni Mama, minsan pa nga daw binabangungot si Papa.
Kaya nagdadasal talaga ako tuwing gabi na sana nga walang mangyaring masama kay Papa.
Mahirap talaga mag-stay in lalo na pag hindi namin kasama si Papa. Kasi nga hindi namin siya matatapik or magigising pag binabangungot siya. Pag pumapasok nga pala si Papa, syempre pinapabaon ni Mama yung mga gamot niya. Ayaw na nga namin sana pagtrabahuin si Papa kaso nga wala nga maasahan pambili ng gamot niya. Lalo na nga sa mga pagbayad dito ng kuryente tsaka tubig, ngayon nga magpuputulan na naman. Balik na nga tayo dito, pinahawak ko nga muna sa ate ko yung camera. Anong oras na nga rin kasi kaya nga sarado na yung iba ditong bilihan ng ulam. Kaya buti na nga lang naabutan pa namin dito si Kuya dahil nga magsasarado na. Nakita kasi namin na magsasara na si Kuya dahil inaayos niya na yung kanyang mga paninda. Onti na nga lang pala yung manok na nakadisplay dito ni Kuya kaya tinanong ko kung meron pa siyang manok. Halagang 150 plus na nga yan pero sabi ni Mama dagdagan pa nga daw yan. Kaya nga ayon, kumuha kagad si Kuya para nga dagdagan. Halagang 300 plus na nga pala yung binili ni Mama dahil nga marami kami dito sa bahay. Sasabawan na nga lang din yan para nga makahigop si Papa ng sabaw dahil nga hindi siya kumakain ng manok na. Nagmahal na kasi talaga ang kilo ng manok, 200 kilo na nga. Diyan ba sa lugar niyo magkano na nga yung kilo ng manok dyan? Shoutout nga pala kay Kuya na lagi daw nanonood ng aking vlog. Kilala ko nga lang si Kuya sa mukha pero hindi ko nga kilala yung pangalan kaya shoutout na nga lang sa'yo Kuya. Shoutout nga pala dyan sa mga taga Sapa Manay. Saka pala dyan sa mga ibang lugar na mga nakakakilala sa akin. Shoutout. Umistop na nga lang din kami dito sa gilid para nga bumili kami ng itlog. Dito nga pala kami kadalasan bumibili ng itlog or kaya mantika. Bumili nga lang din si Mama na apat na itlog na tigsa-sais. At syempre bumili nga rin siya ng tig 10 pisong mantika. Shoutout nga pala kay ate yung may-ari neto na nanonood din ng aking munting vlog. Thank you. Matapos nga kami bumili dito, syempre lumipat naman kami dito sa kabila para nga bumili ng mga rekado. Diyan ko nga lagi binibilan yung anak ko ng manok na tigbe-20. Hindi nga pala ako makakabili ngayon dahil nga wala akong pera. For the go na nga kami dito dahil nga bibili si mama ng pechay. Ngayon na nga lang din namin si mama nakasama dito sa plaza dahil hindi naman si mama nagsisilabas-labas. Kaya nga namin nakasama ngayon si mama papuntang plaza dahil nga sa kanya ni Papa inabot yung pera. Siya na nga daw kasi ang bahala sa uulamin namin. Diretso na nga rin pala kami dito sa lagi naming binibilan ng gulay tsaka ng mga rekado. Kumuha nga lang din pala dyan si mama ng dalawang pechay. Alam niyo bang nakakahiya maging isang content creator kahit nga nahihiya ka mag-video? Kailangan mo pa rin videohan kahit nga maraming nanonood. Alam niyo bang pag nagbibideo ako natatawa na lang ako ng ewan pero nilalakasan ko na lang din yung loob ko para nga may mai-content lang ako.
Lalo na nga kay Ate Marie, pag nakikita niya ako, sinasabi niya nga ng hi guys!
Shoutout nga pala sa'yo, Ate Marie.
Nakakahiya lang kasi talaga mag-video lalo na pag may nakakakilala na nga sa'yo or kaya may nakakanood na nga sa vlog mo.
Mo.
Nakakailang na kasi talaga mag-video lalo na yung mga nakakakita sa akin na sabi niya, sama mo naman ako sa vlog mo, i-shoutout mo naman ako. Kaya ayun na nga, sina-shoutout ko na nga sila.
Kaya dumiretso naman kami dito para nga bumili kami ng chicken cubes.
And 1 week. Dito na nga lang din pala kami bumili ng North Chicken kay Ate Lisa. Nakita kasi kanina ni Ate Lisa na nagbibideo ako kaya sabi niya i-shoutout ko naman siya at isama naman siya sa video.
Palagi
Lagi daw kasi sa Ate Lisa nanonood sa video ko, syempre nahiya rin ako na videohan siya.
Shoutout nga pala sa'yo, Ate Lisa.
Habang nagbibideo nga yung ate ko dyan, tawa pa nga kami ng tawa dahil nga nahihiya siyang i-video sa Ate Lisa kasi nga nakatingin.
At
At ayun na nga, uwi na nga rin pala kami para nga maluto na tong dala-dala namin dahil nga hindi pa kami nakapagsaing.
kasi
Kasi nga kung hindi nga umuwi si Papa, wala kaming kakainin na naman ngayon.
kaya
Nga hanggang dito na nga lang muna tayo. Thank you for watching.
shout out.
Nga pala dyan sa mga taga sa Pamanay na nanonood ng aking vlog at sumusuporta. Thank you for watching. Pa-like and share.